Pulitzer Awardee na si Ronan Farrow, naniniwalang dapat kasama si Michelle Dee sa Top five. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Para sa aking balitang showbiz, hindi pa rin tapos ang isyu ng hindi pagkakasama ni Michelle Dee sa top five ng katatapos lamang ng Miss Universe twenty twenty-three. Matapos maglabas ng kanilang pagkadismaya sina Miss Universe first runner-up Anntonia Porsild ng Thailand at twenty fifteen Miss Universe Pia Wurtzbach, ang Pulitzer Award-winning na investigative journalist naman na si Ronan Farrow ang sumunod. Sa kanyang ex-account na dating Twitter, sinabi na anak na American actress na si Mia Farrow at ng filmmaker na si Woody Allen na dapat ay kasama ang Pinay Beauty Queen sa top three. Mababasa sa tweet nito ang mga salitang "Miss Philippines was robbed, shaking and crying." Sumunod na tweet nito ang hashtag na Michelle Dee. Sa ikatlong sunod na tweet nito ay binati naman nito ang kinoronaang Miss Universe na si Miss Nicaragua Sheynnis Palacios. Una rito, hindi lamang ang tatlo ang naglabas ng kanilang pagkadismaya, kundi maging ang mga showbiz personality na sina Rhian Ramos, Kylie Padilla at Max Collins.